Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan.
23. So, bali, 2 years na pong nakalipas. At ngayon po ay di pangalawa po nating anibersaryo. Kasama na po nating anniversary na po ng Taysan na po.
Mga naririto po, magandang buhay po. Yan po ay isang pagpapatuloy na tayo pong lahat ay nagkakaisa. Maraming maraming salamat po at kayo nakapunta rito kahit na medyo ang aming lugar po ay medyo sikip. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga opisyalis ng Tabak TRBGBI sa ikalawang second project meeting. Ako po'y lubos na nagagalak at ako po'y wala nang masabi sa inyong lahat ng mga matataas ang may katungkulan, maging taga Batangas o taga ibang lalawigan man. Kayo po'y tayo po lahat ay nagkasama-sama rito. Ako po'y bumabati sa inyong lahat ng isang magandang umaga. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you. Magandang buhay po. Hindi ko ito magawa kung wala kayo. Mas lalo din sa mga distrito, distrito ng San Jose. Mer, thank you. Distrito ng, bagong distrito ng Padre Garcia.
Didi, thank you din. Sa Matasakawi din, si Didi Rico, thank you din sa inyo. At saka sa San Pablo, parating na din. At mas lalo na akong nagpasalamat sa distrito ngayon dito sa Taysan. Kahit ganito, ang sitwasyon sa bilang ako'y pagka-PD, parang ano po, tuloy-tuloy lang natin to. Kung may problema tayo, mag-usap tayo, ayusin natin. Ako, sa mga badam, thank you din. Yung sa mga bagong aspirant, at saka din yung visitor natin sa PGBI. Thank you, sis. Mapumayag ka nga si asawa mo ay magiging kasapi namin. Banda ko rin, mapunta ka din sa amin. Thank you sa inyo. Sige, pwede. Thank you. Desisyon mo na yun. At sa mga saiba natin, thank you din sa inyo ah. Nakita ko sa inyo ngayon, grabe kayong mga activities. Pero yun lang ang paalala ko rin sa ibang distrito. Huwag tayong titingin sa ginagawa nila. Bakit? Yung ginagawa doon sa ibang distrito, madaming activities sila, proud natin yan. Ang karga nila sa kanang balikat, pareha sa karga natin. Kung kaya natin gawin ang mga activities nila, gagawin na lang natin. Huwag tayong mainggit. Yun ang iwasan natin. Thank you at magandang buhay.
Salamat po, PD Joe, sa isang makapagbabag ng damdamin na pananalita. <laughs>
Pangalawang PROGENCO at anibersaryo po ng Taysan District. Maraming maraming salamat kay PD Joe. Napakasipag ng taong yan. Saludo ko yun, sir. Sa sasamahan, huwag tayo mag-away.
Napakasipag. Ang San Pablo District naman po ay handang sumuporta rin po dito sa Batangas. Ilan po at maraming maraming po salamat.
Okay po sa atin lahat. Congratulations po sa Taysan second year anniversary at saka sa lahat po ng bumubuo ng Batangas. Maraming salamat at congratulations. Ang silusan. Kasi diyan po nagsisimula ang hindi pagkakaunawaan ng magkakasama. As magkakapatid, magkaunawaan tayo, maglabasan ng sama ng loob, kung meron man, ay kausapin ng masinsinan at pag nakakausap ay iwasan na yung magkaroon ng sama ng loob. Marami pong salamat sa inyong lahat.
Magandang buhay sa inyo. Binabati ko ha, second project meeting ang Batangas, Taysan.
Nagpapasalamat po kami sa inyong pagdalo, sa mga bisita, sa mga bagong aspirant, lalo na kay aming sa ating kapatid na kapitan, Kapitan Felix Calabria, at sa aming pong mga opisyales, Founder Neil, lalo na sa mga kay Didi, kay Founder pala, si Founder Igirot, saka po sa ating Provincial Director, PD Joe, sa lahat po ng opisyales ng Provincial ng Batangas, At sa higit sa lahat, ang ating pong mga nasyonal sa pamumuno po ng ating GMF Grand Musang. Magandang umaga po sa inyo lahat at welcome po kayo dito sa Bayan ng Taysan. Yun lang po at magandang umaga po sa inyo lahat.
Habang inspirational message ang ating MBO Master Buster Organizer, CGMF at ang ating Chairman, Antonio Musang Acuesta! Palakpakan po natin!
Salamat at magandang buhay sa inyo lahat. Una-una, ang pagbati ko sa second PROGENCO meeting ng Taysan. Ako'y talagang lubos na nagpapasalamat at hindi ninyo pinabayaan ang ating itinatag na TRBGBI. Nandiyan pa rin kayo nakatayo. Ganun din, Kapitan Felix, MF Neil, at sa lahat ng bumubuo ng PROGENCO officers. Ganun din sa mga distrito. Ngayon, siguro sasamantalahin ko na to, hindi na inspirational talk ang aking gagawin, kundi magbibigay lang ako ng konting mga paglilinaw sa inyo. Ito ay tungkol sa ating kapatiran. TRBGBI, ganun din ang TDSC BBI. Teka, medyo haharap ako dito sa kabila. Pero bago yan, isisingit namin to. Press Maestro. Tinatawagan namin si MF Neil at si Founder Igero. Ngayon, gusto ko lang ipaliwanag sa lahat na ang promotion natin dito, hindi ito palakasan. Kailangan paghirapan ninyo. Ngayon, hindi kayo basta mapopromote nang wala kayong promotion order. Hindi po tayo katulad ng ibang mga kapatiran, sa bagay, may kanya-kanya tayong batas, ano? Hindi ka magiging legit na founder o kung ano man ang promotion mo nang wala kang promotion order pirmado ng Pangulo ng TRBGBI, ng BOT President at ang inyong lingkod. So, i-award to at babanggitin ni Press Maestro.
Okay, babasahin ko ang nilalaman ng sertipiko na ihahandog natin kay Founder Louie Igorot Claveria at gayon din kay Master Founder Ronel MF Nel Ilagan ng Taysan District. Office of the TRBGBI National Executive Office, dated June 29, 2025. Special Order Number 004-2025, Promotion. Number 1, references. Revised Constitution and Bylaws of the True Royal Blood Guardians Brotherhood TRBGBI Incorporated. Under Security and Exchange Commission Regulatory Number 2023-0400 9676 5-07, dated 27 April 2023. Memorandum 015-2024, Role and Power of the TRBGBI, PDS CBGI, National President, dated November 23, 2024. Number 2, in view of the above reference and by the virtue of the inherent power vested on me of the True Royal Blood Guardian Brotherhood TRBGBI Incorporated, I hereby promote below the TRBGBI members from the rank of SMG to founder and from founder to master founder, effective June 29, 2025. Number 1, Louis Founder Igorot Claveria, Taysan, Batangas District. Number 2, Ronel Master Founder Nel Ilagan, Taysan, Batangas District. Given this 29th day of June 2025 at the National Headquarters of True Royal Blood Guardian Brotherhood TRBGBI Incorporated, Celino Subdivision, Barangay Tuhat, Santa Cruz, Laguna. Signed, Ronald GMF Tiger Shark Sabado, CB, TRBGBI Nexo, National President. Confirm, Alexander GMF Maestro, Valenzuela, CB, TRBGBI DOT President. And signed by Antonio CGMF Musa Acuesta, CB, TRBGBI Chairman, PDSCBD, CBGBI MBO.
So, Founder Igorot, palakpakan po natin.